Magandang hapon po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon ngayon pong November 1. At syempre po, tara, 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 punta na tayo ngayon sa sementeryo, mga kalaki. At para po sa ating mga mahal sa buhay, ayan, mamaya nagdala na ako, nagpabili na ako ng bulaklak tsaka mga kandila. Punta-punta na tayo, mga kalaki. At syempre po, sa ating mga lucky followers dyan na nakatutok at walang magawa dyan at sa mga hindi pa po nakakalaban, nakakataya ngayon, aba, meron po akong ibibigay sa inyo ngayon na magagandang tips, mga kumpletong lucky numbers po para po sa ating lahat. Ano po, sa mga mahihilig dyan na mga numero, sa mga lucky numbers, aba, kung ang numero mo ay hindi na lumalabas, palitan na natin yan. Ito po ang subukan nyo ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. Kaya tara na, mga kalaki, umpisahan na po natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, mga kalaki, at bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yan, syempre, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Yan. Okay. At syempre, ang ibibigay po natin ngayong alas 5 po ng hapon na abay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa ating lahat. At habang wala pa pong bumibili, mga kalaki, aba syempre singit-singit muna tayo, magbigay muna tayo ng mga masuswerteng lucky numbers para po sa inyong lahat. Kaya ano pang hinihintay mo, mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo. Pag nagustuhan mo mga lucky numbers namin, pwede niyo pong ilista at alagaan sa loob po ng 3 araw bago niyo po bitawan or palitan. Kaya mga kalaki, tara na po. Ito na ang unang 2-digit lucky numbers mo, kalaki. Umpisahan natin sa 825. Yan po yung una. Ang pangalawa, 1922. At ang pangatlo, 1120. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na rin po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 819. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 306. Ayan. At syempre po, mga kalaki, ang pangatlo pong 3-digit lucky numbers ay number 127. Ayan, mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers ay 4-digit lucky numbers para po sa inyo, mga kalaki. Ito na po ang 4-digit lucky numbers. Number 0246. Yan po. At ang pangalawa po ay number 9930. At ang pangatlo, number 6281. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit, 4 digits ha. Pwede nyo pong irambol yan mga kalaki para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede po yan tayaan sa STL, sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng. Pwede po mga kalaki, kaya ano pa hinihintay mo? Ilaban mo na yan maya-maya, okay? Bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang, aba mga kalaki ha, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account dyan na nagkalat na naman ha. Ingat! Lagi ko sinasabi mag-ingat, okay? Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake nga po sila. Hindi niyo po ako makakausap. Sabihin niyo, pakausap nga kay sir, tignan mo hindi kayo sasagutin kasi nga fake nga sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Hanapin niyo po sa Facebook. Lagi niyo pong i-check Arnold Parunquin na merong yung followers, merong 495,000 followers at may blue check. May blue check tayo, verified tayo ni Meta. At meron din tayong Red Parunquin na account sa Facebook na meron namang 410,000 followers. So, ayan po. At meron din tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook at Red Arnold Santos. Yan yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa amin sa private consultation. Oh, aba, baka nandito ang swerte mo mga kalaki, malay mo naman, di ba? Baka nandito ang swerte mo, baka isa ka sa mapanalo namin, kaya ano pa hinihintay mo? Sali na po. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At syempre po mga kalaki, araw-araw po may napapanalo tayo rito. Nakapost po yan sa Facebook. Legit po ang mga account na yan. Kahit i-chat nyo sila, winners talaga sila. At baka ikaw po ang susunod nating winner mga kalaki na mapapasama sa ating Book of Winner namin ni Lola Carmen. Kaya ano pa hinihintay mo? Sali na sa private consultation. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas sa abroad. Handa ka na ba? Ito na po.
Number 5 digit to number 37, number 20, number 24, number 29, at number 16. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8, number 23, number 26, number 35, at number 37. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers mo. Kunin mo na. Number 22, number 36, number 40, number 42, number 8, at number 11. At ito po ang pangalawa mga kalaking 6-digit lucky numbers. Number 19, number 23, number 16, number 30, number 37, at number 5. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa Collado family. Diyan po sa may, ayan, sa may Tagudin, Ilocos Sur. Hello po sa mga <coughs> barangay ba Tagudin o bayan? Tagudin, Ilocos Sur. Hello, shout out po sa inyo dyan sa mga Collado family na humihingi ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad-agad, okay? At syempre po sa ating mga vendors po, ng mga fish vendors po dyan, ng mga dried fish po sa may Bauang, La Union. Hello po sa atin sa mga taga Bauang, La Union. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan, kila sa mga vendors natin dyan na kila Mang Jose at Mang at Aling Mameng. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa Weteng at ng 642. Bibigyan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po yung code nyo. Okay, sa mga gusto po magpa-shout out, comment lang ng comment. Share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at dapat naka-follow up. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!